Dating pulis kalaboso matapos magnakaw ng motorsiklo kasama ang dalawa pa niyang kasabwat. Ang sospek natanggal umano sa serbisyo dahil sa illegal na bisyo. Si Bel Custodio sa detalye.
Huli ang isang dating pulis at dalawa pa niyang kasabwat sa entrapment operation sa Sampaloc, Manila matapos silang masangkot sa ilang serye ng pagnanakaw ng motorsiklo.
Meron sila yung ano, talon na, no? Talon kasa, no? Itong bagong modus na naman to. Mayroong mga rentangay, ito naman talong kasa na mga motor. Kukuha sila ng motor, no? May isang tao na kukuha ng motor. And then babayaran po ng uh, bangko yon. Tapos eh, hindi na po yung mahuhulugan dahil ibibenta na po yun. Ibibenta na po nila.
Ayon sa mga otoridad, ibinebenta ang mga nakaw ng motorsiklo online sa halagang one hundred seventeen thousand pesos mula sa original price nito na nasa dalawang daang libong piso. Isa pa sa iniimbestigahan ng mga pulis ang umano'y kasabwat ng middleman sa pagbebenta. Bukod sa tatlong motor, kumpiskado rin ang ilang pekeng dokumento kagaya ng O R C R at owner's I D. Nasamsam din sa mga kawatan ang isang hindi lisensyadong baril at labing apat na bala. Galing pa sa North Caloocan ng mga kawatan, pero umiikot sa Region three at ilang lugar sa Metro Manila ang kanilang operasyon.
Malaking grupo po to dahil uh, nakakatanggap kami ng mga report na nasa more than thirty ang mga complainant po nito, no? Actually, meron na po tayong complainant, no, galing sa Baliwag, Bulacan at uh, San Miguel uh, Municipal Police Station. Ayon sa ating uh, complainant, no, from Baliwag, Bulacan, siya po yung uh, yung positively identify na nanutok ng baril at uh, kumuha nung uh, nung uh, motorcycle, no, ng, ng dalawang katao.
Ang suspect na dating pulis ay na-dismiss umano sa serbisyo dahil sa illegal na bisyo.
Nahuli po siya ng I M E G sa violation po ng uh, P D sixteen oh two or pagsusugal. And uh, twenty twenty and then twenty twenty-one, eh, nilabasan po siya ng dismissal order po, no. Ang kaso po, conduct unbecoming of an officer and uh, uh, less grave of, uh, uh, less neglect of duty.
Gumamit pa siya ng pekeng I D ng pulis para makalusot sa batas, pero hindi ito umubra.
Hindi ko po kilala yun at saka hindi ko po kailangan depensa ng sarili ko. Kasi may husgado naman po. Sa husgado na lang po dahil wala po kaming kasalanan, inosente po kami. We are innocent until proven guilty. If you know that.
Haharapin ng mga suspect ang kasong estafa. Kakasuhan din ng dating pulis ng usurpation of authority or official functions, falsification of document, at illegal possession of firearms and ammunition.
Kami po ay nananawagan na Kung sino pa po yung nakakakilala sa ating suspect, maaari po silang uh, pumunta dito sa aming himpilan upang uh, positively identify. And uh, sana po mag-ingat po tayo sa pagbili ng mga nakaw na motor, no? Mag, uh, magtanong po tayo sa L T O or sa H P G or sa lahat po ng kinauukulan bago po tayo uh, bumili ng uh, motorsiklo po.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.